I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Naman natin na ilinabas nga muli ang Christmas special sa YouTube channel na kung saan ay talagang marami pa nga tayong nalaman patungkol sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Alam naman natin na kapag kasama nga itong si Kuya Robi ay paniguradong ayuda nga ang matatanggap natin dito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil talaga namang ito ang ating couple ay nilaglag na naman ni Kuya Robi Domingo. Narito nga guys ang video
Match made in heaven na. Agree ba kayo?
Ang dami mong alam.
Ang dami ko talaga alam.
Oo.
But actually, that is the gift that keeps on giving dahil bukod
na kung saan sinabi nga ni Kuya Robi na sila nga raw ng ating Belinda ay match made in heaven. At grabe nga talaga ang pagkagulat dito ng ating couple at bigla nga silang napangiti sa isa't isa. Dahil talaga namang bagay na bagay at itong ating Donny at Belle Mariano sa isa't isa. Kaya naman ang mga bula ay hoping nga na magkatuluyan soon itong ating couple na sila Donny at Belle. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple sa mga susunod pa na mga araw.